Sasakyan ko, kunin ko yung cellphone, yung ID ko, ayaw mong kunin ko.
O bakit mo kami minumura?
Bubo ka kasi!
Ikaw,
What?
Tama, sir. Tama. Tama, sir.
Ano yung violation mo doon? Ayaw mo akong palapit sa sakyan, kunin yung cellphone, yung identification ko.
o bakit mo sinuntok yung ano, yung sakyan niya?
Huwag kang magrason na kung ano. Bobo ka!
Ganon.
Oh, bakit? Ganun yun! Kasi ayaw mo akong pakuhanin ng ID ko, ayaw mo akong pakuhanin ng cellphone ko sa sasakyan ko. Di ba?
Ganon na ang buko.
Violation yun! Alam mo yun!
Humingi ako ng ID sa'yo.
SPO3 ka! Alam mo yun! Bobo ka!
Hindi ako SPO3.
Tama na.
O kahit ano pang rango mo! Bobo ka! Di mo alam kung anong violation mo! Tama mali!
Sir, ang boses mo, sir. Nasa ano, nasa station tayo, sir.
Alam mo na pa eh.
Ang boses mo dapat ano.
Pinapadala ko to sa kanya, i-drive niyo yung sasakyan ko, sasakay ako sa patrol.
Oo.
Tama!
Pero ang ano, boses mo sir, ano,
Hindi kami magdadala ng
Hindi mali yun, sir.
ano, mag anong boses?
sakyan, sir.
Kahit hindi mo... Pare, nagagawa ka ng rason. Bobo ka! Ina ka. Alam mo yun? Harap-harapan! Sasabihin ko sa'yo, face to face tanggal yung face mask mo. Bobo ka, pulis! Hindi mo alam kung anong karapatan mo. Karapatan kong sibilyan.
Tama na mo, tama na.
Ina ka.
Sir!
Ano mo ba yan?
Hindi ko yung kilala, sir.
Oh, so what? Bobo ka nga eh. Nakakaya ka sa junior mo. Di ba? Junior ka niya? Tama, mali. Sige, video mo, walang problema.
Hindi, sir. Respeto ko yan, sir.
Bobo ka!
Okay, senior ko yan, sir. Pero mali ka, sir. Mali, mali ka, sir.
Wala akong mali.
Hindi mo binibigay, sir, yung ID mo, sir.
Paano ko ang ibigay? Nandun sa sasakyan. Hinarangan niya ako sa sasakyan. Ayaw niya akong papasukin.
Hindi, sir.
Hindi cellphone, ayaw niya akong kuhanin. Di ba?
Hindi, sir, hindi mo, sir, binibigay, sir. Minumura mo kami, sir.
Paano ko nga kukunin? Nandun sa sasakyan. Bobo ka rin! Putang ina ka! Tang ina ka! Jesus, mariusip ko ang mga pulis. Bobo kayo. Nagmana ka rin dyan si senyor mo na bobo. Putang ina. Paano ko makuha identification ko? Andun sa sasakyan, hinarangan niya ako. Ayaw niya ako papasukin sa sasakyan. May cellphone, may ID. Ayaw niya ako papasukin, di ba? Violation yon body. Tangina, sabi mo mali ako. Isa ka rin na bobo ka, putang ina ka. Sinong di ma-high blood sa inyo? Sige, video mo, walang problema. Pakita na Wikipedia yung video mo, ha?
Dito sir yung mga ID mo sir.
Yes.
Oh. Ngayon sir, tignan na lang yung ID mo sir. Kung.